It's do it, do it, do it, do it. Keep the block level.
Wait, wait, wait.
It's not going down.
Just crouch, crouch a little.
No, no, your block. Your block.
Crouch a little. There you go. Because the angle of your brick, pag isa-isa na sila,
Everyone, listen up. Halika dito, lahat kayo. Gusto ko makita niyo to. Babagsak talaga to. How do we correct this?
Na-recognize niya na kailangan lahat napapakinggan. Kasi siya yung tipong tao na walang ma-atsipwera.
Yung bigat ng itaas ay dun tayo makakabawi. Kasi kita na natin na tumatabingi na siya. Kahit hindi natin maayos yung is nasa ilalim, pwede na lang tayo bumawi dito.
So dapat mag-observe tayong lahat. The sooner the better you correct it. Siguro you can save it.
I-angulo mo!
Teka, tulak! Tulak!
Angulo mo!
Tulak! Tulak!
Angulo mo, kabilang side.
Babagsak sa'yo, itulak mo ng opposite.
Yan, laglag na, bes. Laglag na, bes.
Tulak mo na.
Tulak mo na, wala na yan.
Try mo. Try mo kaya.
Inayos mo?
Wil, anong ginagawa mo?
Angatin mo yung...
Tanggalin mo.
Ano, tatapusin mo to? And then uumpisa ka ng isa pang plan habang umiikot-ikot pa rin si Jessie. Medyo selfish din yun.
Yung decision ko is I vote to move on to plan B kasi I think alam na natin babagsak talaga.
Nag-consult siya muna sa amin, tapos winay rin niya lahat ng options, tapos nag-decide siya kagad. Tapos lahat kami sumunod, which is tama lang, dapat po ganun.
Bilisan lang natin.